Amugami tu adu A P C D D D D Dubai adu Dubai na ongwala Sen peba Lewai kausan tikrai ulu agaga minini ko mata.
Nasaan kaya yung makeup ko? Ano ba yun?
Uy, maupay na aga.
Uy, magandang umaga.
Ay, mayap na aga. Mayong aga.
A few moments later.
Jerel, balita ko, news reporter ka na.
Oo nga, lagi nga kita napapanood sa T V.
Totoo ba? Parang hindi ko naman nakikita.
Ah, oo, nag-apply ako bilang news reporter. Sa awa ng Diyos, natanggap naman ako.
Pakitaan mo nga kami.
Ay nako, masakit na lalamunan ko. Ipapanood ko na lang sa inyo yung news reporter ko.
Audio Jungle.
Binaha ang ilang lugar sa mga lalawigan ng Quezon at Camarines Norte nitong Lunes dahil sa malakas na ulan na dulot ng Bagyong Enteng. Partikular na apektado ang mga bayan ng Tagkawayan, Caluag, Lopez, Gumaca at Atimonan sa Quezon. Sa bayan ng Lopez, umabot na sa leeg at sa ibang lugar ay abot dibdib at bewang ang taas ng baha. Ang mga barangay ng Gomez, Magsaysay, Bokbok at Rizal ay binaha na rin. Dahil sa rumaragasang tubig, ang mga residente ay napilitang gumamit ng tali para makatawid at makalikas sa mga ligtas na lugar. Sa barangay Magsaysay, siyam na pamilya ang inilikas at tumuloy sa evacuation center. May mga naitalang inilikas rin sa iba pang barangay. Patuloy na inaasikaso ng mga lokal na pamahalaan ang mga apektadong residente at umaasa na humupa ang ulan sa mga susunod na araw.
Nak, totoo ngang ano, totoo ngang balita na news reporter ka na.
Kaya nga, bagay na bagay sa'yo maging news reporter. Mas lalo ang gumanda.
May sinasabi ka? Naririnig ko yon.
Ah, wala naman ah. Baka guni-guni niya lang yan. Kumain na nga tayo, baka gutom lang yan.
Hindi, Lev, kayo na lang mag-ayos dito.
Okay.
Hindi, sabi niya yan eh.
Para dalawa, sa pinasamahan si Daddy. Yeah, sure. I thought na ako kaibigan ko.
Naniniwala ako. Kung gusto ni Romawak siya Labios.
What? Akala ko ba kaibigan ng suring niyo yan?
Eh, nung, di nyo ba alam, nung wala yung si Tano, si Romawak lagi yung pinupuntahan at kinakausap. Akala ko nga nililigawan na kasi grabe magbigay ng magbigay.
Seryoso ba?
Ah, kahit tanungin mo pa yung si Romawak, pero alam niyo ba hanggang ngayon siya nagko-confess kay Labios. Dumating kasi yung si Tano galing abroad. Ang sakit nun, no? Yung akala mo mahal ka, pero ginawa ka lang pala butas kasi dumating yung ex, kasi wala yung ex mo.
Seryoso ba? Grabe naman. Sakit nun.
Oo nga eh, gumawa pa yung, gumawa pa ng tula yung si Romawak kasi sobrang nasaktan siya.
Ah, kaya palang nakita ko yung sa F B niya, siya, siya pala pinapatamaan niya.
Eto oh.
Habang nakikita ko na may kasama kang iba, naaalala ko kung paano mo ako pinasaya. Ang sakit isipin na habang gusto kita, may ginugusto ka na palang iba. Paulit-ulit na tinatanong sa aking isipan kung pinili mo ba talaga ako o ika'y napilitan lang. Sa kabila ng sakit na aking nararamdaman, di mo alam na ako'y nasasaktan. Umaasa na baka sakaling balikan natin ang isa't isa kahit hindi naman talaga naging tayong dalawa.